Itong mister sa Iloilo gumawa ng hostage taking video kasama ang kanyang mga anak matapos nakita ang umano'y malalaswang video ng kanyang misis na overseas Filipino worker sa Saudi Arabia. May balita dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Kinumpirma ng kapulisan na isang overseas Filipino worker o OFW na nagtatrabaho sa Saudi Arabia ang humiling sa kanyang pamilya na humingi ng tulong upang ma-rescue ang kanyang dalawang anak na umano'y pinapahirapan ng kanyang asawa sa Barangay Compo, San Enrique, Iloilo. Sa isang panayam ng Bombo Radyo kay Police Lieutenant Christy Valdalde, hepe ng San Enrique Municipal Police Station, sinabi nito nagpadala ang asawa ng video sa kanyang misis na OFW kung saan makikita na ginagapos at pinapahirapan ng lalaki ang kanilang dalawang anak. Ayon kay Dalde, ang pangunahing dahilan ng galit ng asawang lalaki ay ang natanggap niyang video ng kanyang misis na gumagawa ng isang sexual na aktibidad habang nasa labas ng bansa. Kinumpirma rin ng hepe na dalawang beses nang nangyari ang umano'y pananakit ng ama sa dalawang anak. Nitong huli, nagpadala ang mister ng video sa kanyang misis kung saan makikita na hino-hostage umano nito ang kanyang mga anak. Ngunit nang magtungo ang mga pulis sa nasabing barangay, wala silang natagpuang hostage. Nalaman na noong nakaraang Disyembre, nagkaroon din ng kaparehong insidente kung saan ang ama at ang kanyang dalawang anak ay isinailalim sa counseling sa pangunguna ng Municipal Social Welfare and Development Office.
Yung asawa nag-contact dito sa amin na sinasaktan daw yung dalawang anak nila na lalaki, may edad na 8 at saka 10 taon. Ayun, pumunta kami doon. Yung nag-trigger sa husband ay yung video na yung ni-hack na Facebook ng kanyang asawa na isang OFW doon sa Arab country na may scandal.
Si Police Lieutenant Christival Dalde. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!